Tumumal ang namamasadang jeep sa buong CAMANAVA nitong unang araw ng crackdown sa mga hindi nagpa-consolidate ng kanilang mga jeep. Ayon sa nakatalagang traffic enforcer sa EDSA Caloocan ng D P S T M, apektado ang monumento na may biyaheng Muñoz dahil natatakot umanong mamasada ang ilang jeep na hindi nakapag-consolidate na karamihan ay grupong piston at manibela. Kaya yung mga jeep na umasa sa pampaserong uh, biyaheng uh, Muñoz ay tambak sa EDSA Carousel kahit mahaba yung pila. Karamihan at kumunti na rin ang uh, namamasadang jeep na may biyaheng uh, Navotas at Caloocan at ang Valenzuela na may biyaheng Caloocan, maging ang Caloocan na may biyahe namang Recto at Divisoria. Bagamat karamihang grupo ng manibela at piston ay nakapag-consolidate na, pero ilan sa kanila ay nakisama pa rin sa isinagawang protesta sa Quezon City. Para sa M B C T V Network News, ako si Edwin Duque, sama-sama tayo Pilipino.